Mahigit tatlumpung mga guro ang umatras sa pagsisilbi sa eleksyon sa Lunes. Sa lugar ng BARMM, dulot ito ng iba't ibang mga kadahilanan. Sinabi ito ni BARMM Election Director Attorney Ray Sumalipao sa iba't ibang panayam ng media. Anya, kusang nagpasya ang mga guro na hindi na sila magsisilbi bilang electoral board members dahil sa iba't ibang mga kadahilanan, kabilang na ang petisyon ng ilang kandidato dahil may kaanak din silang tumatakbo. Napaghandaan na ito ng COMELEC kaya't ipinalit sa kanila ang mga pulis na sinanay sa pangangasiwa ng botohan. Karamihan ito ay sa Lanao del Sur. Sa bayan ng Tubaran, ayon naman kay Sumalipao, labing walong mga guro lamang ang available para magsilbi kaya't merong mga pulis na tutulong sa pangangasiwa ng halalan. Sa Butig, Lanao del Sur, may dalawampung mga guro ang umatras dahil sa mga kadahilanang nauunawaan naman ng COMELEC. Sa Cotabato City, sampung mga guro ang hindi magsisilbi at kapalit nila ay mga pulis.